Mister President, can I have your watch as a graduation gift? Nasagot niya, why? Why will I give you my watch? Yang batang yan, yan yung magpapakamatay para sa bayan natin. Nag-aral yan ng apat na taon, naghirap yan ng apat na taon, walang tulog araw-araw para mag-training kasi mamamatay yan para sa bayan natin.
Dahil sa mga ibinunyag ni Vice President Sara Duterte sa isang press conference, ikinumpara ng mga netizens ang pagiging mapagbigay at mapagmahal sa kapwa ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na kaibahan sa kasalukuyang Pangulo na si Bongbong Marcos dahil sa pagtanggi nitong ibigay ang relo sa isang P M A graduate. Kwento ni V P Sara, magkasama silang dumalo ni P B B M sa graduation event ng Philippine Military Academy kung saan isang graduate aniya ang nanghingi ng relo ni Pangulong Marcos bilang graduation gift, ngunit tumanggi ito. Hindi ito nagustuhan ni V P Sara dahil napahiya umano ang kadete. Kaya naman ito ang nagsilbing huling dahilan kung bakit umalis siya sa gabinete ng Administrasyong Marcos bilang DepEd Secretary. Katwiran ni V P Sara, tinanggihan ni P B B M ang isang sundalo na handang ialay ang buhay upang ipagtanggol ang kapakanan ng bansa. Matatandaang noong taong twenty nineteen, sa katulad ring event, kusang ibinigay ni noon ay Pangulong Rodrigo Duterte at personal pang isinuot sa isang kadete ang suot nitong relo bilang regalo.
Magkasama kami nag-attend ng isang graduation. Truthfully, I wasn't feeling well. Kasi kinukulam nila ako. Andiyan na sila, ha? Umabot na sila sa kulam. Nagsama-sama na silang lahat. Kinukulam pa nila ako. So I wasn't feeling very well. Pero I had to go. Kailangan ko pumunta. Kasi para naman sa graduates yon, hindi para sa akin yon. That's their happiest day. So nagsama kami. Nagsama kami. Nakatayo kami doon. And merong isang graduate na Alam nyo, para sa akin, there was some sort of inappropriateness sa ginawa ng bata. Pero bata ito eh. So ikaw din, meron ka din dapat sana sigurong pag-intindi kung saan nanggagaling yung bata. And ang reaction mo, ang response mo, should be so that the child will learn a lesson. So meron isang graduate. Sabi nung graduate, Mister President, can I have your watch as a graduation gift? And narinig ko, sa tabi ako, di ba? Narinig nung katabi ko. Narinig nung katabi ng katabi ko. But apparently, this guy, di niya alam kung ano isasagot niya. So ang ginawa niya, pinaulit niya sa bata. What did you say? So this time, syempre bata, hindi niya alam ba saan yung inulit ng bata, louder this time. Mister President, can I have your watch as a graduation gift? Ang sagot niya, why? Why will I give you my watch? At that point, may sakit na ako. Wasn't feeling very well. Nandun lang ako, nakakatayo ako dun kasi may gamot ako. Gusto ko tanggalin yung ulo niya ba? I realized, toxic na yung relationship. And it did not help na itong dalawang katabi ko, tumawa pa. Pinagtawanan pa nila yung bata. And I wanted, I saw the humiliation sa face ng bata. I wanted to help him. Nasab-, gusto ko sabihin sa kanya, itong relo ko na lang, relo ito ng Vice President, ito relo ng Presidente, pero I hope this will do. And then I realized na baka mas lalong mapahiya yung bata if I do that. So I just imagined myself cutting his head. Gusto ko, ganun din ang gusto ko gawin doon sa mga katabi ko. So na-realize ko, toxic na ito.
One of the graduation, hanapin niyo yung footage, makikita niyo doon yung mukha ko. Tsaka mukha niya. I-lip read niyo yung sinasabi niya. Why?
After you were elected. High school graduate, ma'am? Or
Hanapin niyo yung footage, ma'am. Magtrabaho kayo konti, mag-research kayo. So, gusto ko sabihin sa kanya, bago ko tanggalin ang ulo mo, yung batang yan, yan yung magpapakamatay para sa bayan natin. Nag-aral yan ng apat na taon, naghirap yan ng apat na taon, walang tulog araw-araw para mag-training kasi mamamatay yan para sa bayan natin. Yan yung batang yan ang mapuputulan ng daliri dyan sa fiasco ninyo sa West Philippine Sea. And then, I'll cut his head. So doon, na-realize ko, toxic na, di ba? Ganyan na yung, ganyan na yung imagination mo. Ang imagination mo, sinasakal mo na yung tao. And then I said, this is over. Tapos na. And then, so hindi pa natigil. Doon sa Tamayong, sa Barangay Tamayong, sa Davao. Alala niyo? Pinukpok-pukpok nila yung mga tao doon. Hinampas, pinukpok. Doon sa Diversion Road ng Davao City, tinear gas nila yung mga tao doon. Isang tao lang ang hinahanap mo, ha? Bakit mo pukpukin yung thirty? Bakit mo i-tear gas yung one hundred? Paano nag-surrender yung tao? Di ba kinausap lang? Kinausap lang siya. Mag-surrender ka. And then he said, okay, I will surrender. So anong purpose na pukpukin nyo? Yung tao na hindi naman niya alam na saan si Pastor Quiboloy, nandun lang siya, nagtatrabaho, doon siya nakatira. Anong purpose? Anong purpose na i-tear gas mo yung tao for expressing his desperation, his frustration, his anger? Para lang maghanap ng isang tao na in the end, paano nag-surrender? Kinausap.